Kilala niyo ba si Diwata Pares Overload? Siya lang naman ang viral sa social media. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa kanya, di ba? Napaka-inspiring ng kwento ng buhay niya. Ang pares ang isa sa pinakamasarap na pagkain pangmasa. Kumakain din ako niyan, guys. Sobrang sarap talaga. Pero iba-iba kasi yung lasa ng pares. Pero sa lahat na nagpapares sa buong mundo, siya lang yung pinagpala at tinatangkilik talaga ng mga sa Pilipino. Kung susumahin mo sa lahat ng kanyang mga pinagdaanan, walang wala pa yon dahil siguro kaya ibinigay sa kanya ng Panginoon yon dahil napakabuti niyang tao. Marami din siyang taong natutulungan, marami din siyang taong nabibigyan ng tulong. Pag-usapan natin ang kwento ng buhay ni Diwata Pares Overload. Nakaka-inspire ang kanyang buhay kung susumahin mo. Matagal ko na siya napapanood sa social media. Talaga nga namang nai-inspire ako sa kwento ng buhay niya dahil sa kabila ng mga dagok ng kanyang pinagdaanan, nakikita mo yung successful niya ngayon. Isa yon sa pinakamasarap na feeling na makita mo yung sarili mo na umaangat ka. Subalit may mga tao talagang hihilain ka pababa. Kapag alam nilang nakikita ka na umaangat ka, hihilain ka nila pababa. Ayun yung isa sa pinaka-toxic ng mga Pilipino. Nakakalungkot lang dahil may mga ganun tao. Pero sabi nga nila, kung ano yung successful mo sa buhay, tuloy mo lang. Huwag mong papansinin yung mga taong humihila sa pababa. Isa na dyan, si Diwata Pares Overload. Nakaka-inspire ang kanyang buhay. Sa totoo lang, ang paresan niya is dati sa mga kalye, sa kalsada, hindi nawawala yung clearing operation. Papaalisin sila, i-clearing. Halos marami na siyang naging negosyo at marami na siyang naging pwesto. Talagang pinapaalis talaga siya. Si Diwata Pares Overload ay isang mahirap talaga. Halos kapuspalad din katulad natin. Nagsisikap para sa sarili niya, mabuhay niya lang o maibigay niya lang yung pangangailangan ng pamilya niya. Si Diwata Pares Overload, dati na siyang nabugbog o nasangkot sa anumang kaguluhan. Hindi naman niya kasalanan. Nabalita pa nga yun eh. Napanood ko rin yun. Halos yung mukha niya namaga talaga ng todo, puro sugat. Nakakalungkot dahil napakahirap ng gampanan sa buhay yung ganun. Parang hindi makatao yung ginawa sa kanya. Binugbog talaga siya ng todo. Halos may mga sugat sa kamay at paa. Grabe, halos nakulong din siya nun. At ang alam ko pa sa istorya ng buhay niya, nagtinda rin siya ng sigarilyo para lang matustusan yung pangangailangan niya. Tapos, nagtinda rin siya ng ice candy, tinda ng basahan, iba't iba pang negosyo ang kanyang pinasok para lang matustusan yung pangangailangan niya. No? Construction, pagtitinda ng sigarilyo, iba't iba pang negosyo ang kanyang pinasok para lang matustusan yung pangangailangan niya. No? Pumasok siya bilang barker ng jeep, andyan din yung tumutulong siya sa gawaing bahay, yung makeup artist din siya, halos namasukan din siya sa iba't ibang kumpanya, sa iba't ibang trabaho para lang magkaroon at matustusan yung pangangailangan niya. Hanggang sa pinasok na rin niya ang pagiging beauty pageant. Talaga nga namang pinabilib ng bawat Pilipino ang kanyang talento, no? Nakaka-proud dahil may ganun siyang talent. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, isa yon sa pinakamasarap na tagumpay mo sa buhay sa kabila ng mga pinagdaanan mo. Ang isa sa pinaka-controversial sa lahat, tumira din siya sa ilalim ng tulay. Ilang taon din siyang nanirahan doon bago magkaroon ng sariling bahay. Biruin nyo guys, iba sa feeling ang makita mo yung sarili mo na nagtatagumpay ka na. May mga tao Talagang tatalikuran ka sa kabila ng tulong na ibinigay mo, sa kabila ng turing mo bilang isang kapatid, hindi lang bilang isang kaibigan. Yun pa yung taong maghuhulog sa'yo at maglalaglag sa'yo. Kaya siya nagkaganon at marami siyang pagsubok na pinagdaanan sa buhay. Halos lahat ng mga kaibigan niya ay tinuring niya hindi lang bilang isang kaibigan, kundi tinuring na rin niya bilang isang tunay na kapatid. Pero sa kabila no, tinraidor din siya ng mga yun. Nakakalungkot lang dahil asa na kaya ngayon yung mga kaibigan niya na nagtraidor sa kanya. Tingnan niyo naman ngayon si Diwata Pares Overload kung gaano ka-successful ngayon at kasikat ngayon. Sa dinami-rami na nagpapares sa buong mundo, siya lang talaga yung tinangkilik ng masang Pilipino. Biruin mo, 24/7 yung pares niya. Di pa ako nakakapunta sa lugar na yan, no? Siguro masarap talaga yung pares niya. May mga napapanood din ako sa social media na wala daw lasa, matabang daw yung sabaw. Gusto ko lang i-react to dahil na-inspire ko sa kwento ng buhay ni Diwata Pares Overload. Sa lahat ng mga nagpupunta kay Diwata Pares Overload, bago kayo magpunta dyan, isipin niyo muna yung advantage at disadvantage nito syempre. Ang Diwata Pares Overload is pangmasang Pilipino lang, hindi pang mayaman. May mga nagka-comment din sa social media, napapanood ko na wala daw lasa yung sabaw, matabang daw. Okay naman daw yung lasa. Pag hinaluan ng mga lechon kawali, pares, bago kayo magsalita ng ganun, isipin nyo pangmasang Pilipino yan, hindi pang mayaman. Ba't ka pa magpupunta dyan kung alam mo sa sarili mong ganun din pala yung sasabihin mo? Ang mga nagpupunta lang dyan yung mga mahihirap na katulad namin, yung pangmasang Pilipino lang na malamanan lang yun dyan, okay na. Sa lahat ng mga maarte, piling mayaman sa buhay, pupunta kayo kay Diwata Pares Overload. Huwag nyo nang ituloy dahil nakaka-disappoint lang kayo. Hindi kayo nakakatulong sa negosyo niya. Huwag na kayo magpunta kay Diwata Pares Overload dahil di kayo nakakatulong sa negosyo niya. Ang mga kailangan magpunta dyan, yung mga hindi maarte, hindi masiselan. Kaming mahihirap, hindi importante sa amin kung masarap o mahal ang pagkain nyo. Importante sa amin mga Pilipino at mahihirap, malaman na lang yung tiyan namin, okay na. Sa lahat ng mga magpupunta kay Diwata Pares Overload, kung maarte ka at piling mayaman ka, huwag ka nang tumuloy dahil hindi ka naman saklaw ng masang Pilipino eh. Doon ka sa mayamang pagkain. Para sa mga mahihirap lang eh. Sa kabila ng mga clearing operation na pinagdaanan ni Diwata Pares Overload, talaga nga namang pinapaalis siya. Halos wala namang siyang ginagawang masama, nagninegosyo lang naman, pinapaalis siya. Pero yun yung ganong senaryo ng buhay natin. Kapag may nakikita tayong umaangat na tao, hinihila natin pababa. Ayun yung isa sa pinaka-toxic ng pag-iisip ng mga Pilipino. Makikita mo yung tao na umangat sa buhay tapos hihilain mo pababa. Huwag kang ganun. Pangit tignan yun sa mga Pilipino. Tayo mga Pilipino dapat nga magtulungan tayo eh, dahil iisang lahi natin. Hindi gaya sa ibang bansa na tulong-tulungan, walang hilaan pababa. Ayun ang masarap sa ibang bansa eh. Kaya ganun na lang sila kayaman. Hindi katulad ng Pilipinas na kulelat hanggang ngayon. Dahil kapwa Pilipino naghihilaan pababa. Si Diwata Pares Overload, nakaka-inspire ang kwento ng buhay niya. Isa lang naman ang mensahe niya dito eh. Ano man ang pagsubok na pinagdaraanan mo, magtiwala ka lang sa Diyos, lahat yan matatapos din. Ang buhay natin dito sa mundong to, permanente lang. At ang buhay natin dito, hindi naman pang matagalan lang. Kaya ibinigay sa atin ng Diyos tong buhay na to para makita natin kung gaano kaganda ang realidad ng mundo. Hindi din naman ibibigay ng Diyos ang pagsubok sa buhay sa mga anak niya kung alam niyang hindi niya Kakayanin, di ba? Kung ano man ang mga pinagdaraanan natin sa buhay, mabigat man yan o maliit, mahirap man yan o madali, palagi niyong tatandaan, may Diyos tayo. Isa na dyan sa pinaka-inspirasyon ng mga Pilipino, si Diwata Pares Overload. Shoutout sa'yo, Diwata Pares Overload. Sana makapunta ako dyan sa pwesto mo at makakain din ako dyan. Pero sa ngayon, wala pa akong pera para makapunta dyan. Sana marami ka pang taong matulungan at umangat ka pa sa buhay ng todo. Si Diwata Pares Overload, lumabas na nga siya sa FPJ's Batang Quiapo. Sobrang natural ang acting niya doon. Saludo ko sa'yo. Hindi man ako nanonood ng Batang Quiapo pero saludo ako sa'yo dahil napabilib mo rin ako sa pag-acting mo na on the spot. Walang script, kanya-kanya yon, okay? Bumilib ako sa acting niya, sobrang galing. Si Diwata Pares Overload, natural na umacting yan. Talaga nga naman, nasa fashion niya na talaga ang pag-aartista at pagmomodel. Kung na-inspire kayo sa buhay ni Diwata Pares Overload, walang masamang sumubok, walang masamang lumaban sa buhay. Huwag ka lang matakot, lakasan mo lang ang loob mo. Katulad ni Diwata Pares Overload na ngayon tinatangkilik na ang negosyo niya. Halos araw-araw ang haba ng pila. Sana may natutunan ka sa video na to at na-inspire ka rin sa buhay ni Diwata Pares Overload. Gamitin mo lang yung sandata para lumaban sa buhay at umangat, katulad ni Diwata Pares Overload. Isa na siya ngayon sa inspirasyon ng bawat Pilipino na hindi hadlang ang kahirapan para umangat sa buhay. So yun, kung nagustuhan mo ang video na to, like mo naman yan syempre. Mag-subscribe ka naman sa channel natin. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa may bago tayong latest upload. Itong video na to para kay Diwata Pares Overload. Sana makarating to sa'yo. Shoutout sa'yo, sana makapunta ako dyan. Pagdarasal ko na sana yung mga taong naghihila sa'yo pababa, sana iangat ka na lang, magtulungan na lang. Maraming salamat sa'yo, Diwata, dahil isa ka na ngayon sa inspirasyon ng bawat Pilipino. Di hadlang ang kahirapan para umangat sa buhay. At sa mga tauhan naman ni Diwata Pares Overload, sana lang maging tapat kayo sa kanya. Sana lang huwag niyo siyang i-take advantage, maging honest kayo sa kanya. Tulungan niyo siya. Hindi naman habang buhay, tao niya lang kayo eh. Darating din ang araw, tutulungan niya rin kayo. Sakaling wala ka pang bahay, darating din ang araw na maibibigay din ni Diwata Pares Overload sarili niyong negosyo, sarili niyong bahay, di ba? Kaya maging humble lang kayo kay Diwata. Shoutout sa'yo, Diwata Pares Overload. Buhay ka.